Tatlong dapat ulamin para bumaba ang asukal sa katawan. Mahalagang malaman kung may pre-diabetes ka dahil ito ay nagtataas ng panganib na magkakaroon ng type 2 diabetes, sakit sa puso at stroke. Huwag mag-alala dahil may mga pagkain na may mababang glycemic index na mahusay magkontrol ng antas ng asukal sa katawan na mahalaga para sa mga taong may diabetes o pre-diabetes. Ang pre-diabetes ay isang babala bago ka magka-diabetes, kung saan ang mga antas ng glucose o asukal sa dugo ay mas mataas kaysa sa normal. Ngunit hindi pa naman sapat na mataas para masabing type 2 diabetes na ito. Kaya lang, traidor ang pre-diabetes. Kahit kaka-blood test mo pa lang, pwedeng bigla na lamang sumulpot ito anumang oras. At hindi naman pwedeng magpa-test ka na lang ng magpa-test kasi magastos, di ba? Ang mabuting balita ay posibleng bawasan ang antas ng asukal at mabawasan ang panganib na magkaroon ng mga seryosong kondisyon. Kung ninanais babaan ang asukal sa dugo, mabuti ang mga pagkaing mayaman sa fiber at mababa sa processed sugars at saturated fats. Pero ano nga ba ang mga ganitong pagkaing Pinoy na hindi mabigat sa bulsa? Ito ang minumungkahi naming espesipikong kainin sa isang araw na maaari mong sundin. Para sa almusal, brown rice lugaw na may manok. Gamitin ang brown rice dahil ito ay mayaman sa fiber kumpara sa puting kanin. Maaari itong lagyan ng kaunting manok para sa protina. Hiniwang saging o mansanas. Mabuti ang mga ito bilang natural na pampatamis at mayaman sa fiber. Para sa tanghalian, grilled tilapia o bangus. Ihawin ang isda sa halip na iprito para mabawasan ang paggamit ng saturated fats. Lagyan ito ng mga sariwang sibuyas, kamatis o kalamansi para sa lasa. Ensaladang talong. Maaaring ihain kasama ng ensaladang talong na may kamatis, sibuyas at suka bilang dressing. Brown rice. Mas mabuti ito kaysa puting kanin dahil mas mataas ito sa fiber. At para naman sa hapunan, ginisang munggo. Lutuin ang munggo na may ampalaya at malunggay upang maging mayaman sa fiber at nutrients. Maaaring magdagdag ng kaunting baboy o hipon para sa lasa at protina. Steamed okra o talong. Magandang source ng fiber ang okra at talong at mabuti rin ito para sa digestion o panunaw.
Brown rice o quinoa. Muli, piliin ang brown rice o subukan ang quinoa bilang masustansyang alternatibo sa puting kanin. Tips sa pagkain. Limitahan ang paggamit ng asin at piliin ang natural na pampalasa tulad ng luya, bawang, suka, at kalamansi para sa flavor. Bawasan ang pag-inom ng matatamis na inumin. Palitan ito ng tubig, unsweetened tea, o kalamansi juice. Siguraduhin na kumain ng iba't ibang uri ng gulay at prutas araw-araw para sa sapat na fiber at nutrients. Limitahan ang pagkain ng processed at canned foods na mataas sa sugars at saturated fats. Ang pagkakaroon ng isang balanseng dieta na nakatuon sa whole foods, sariwa at hindi na prosesong pagkain ay susi sa pagpapabuti ng kalusugan at pag-iwas sa pag-unlad ng pre-diabetes patungo sa type 2 diabetes. Pwera dito, meron din mga ibang alituntunin na maaaring sundin. Regular na ehersisyo. Ang regular na pisikal na aktibidad ay makakatulong sa pagkontrol ng antas ng glucose sa dugo at pagbaba ng timbang. Pagbawas ng timbang. Kung ikaw ay overweight, ang pagbaba kahit 5% hanggang 7% ng iyong timbang ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa pagbaba ng iyong antas ng glucose sa dugo. Pag-iwas sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay nagtataas ng panganib ng diabetes at mga komplikasyon nito. Moderation sa alkohol. Paglimita sa pagkonsumo ng alkohol o alak.
Maraming maraming salamat po. Hindi po namin magagawa ito kundi sa suporta at pagmamahal nyo. Sobra na namin kayo mahal. Kiss, mwah.